Role ni Dustin sa Shake, Rattle, and Roll?
Role ko dito, ako si Bong sa episode na Rage. So, si Bong ay hindi typical na ako kasi I could say na ano siya eh, very comedy. Siya yung pinaka-pilosopo sa barkada. Tsaka ayaw niya ng mga bad vibes sa barkada. Kasi di ba, hindi naman natin naiwasan na minsan may KJ. Si Bong, ano, always on the go sa mga trip. So, ayun.
In fairness ha, parang compare niya sa past roles mo, malayo. Kasi hindi ka naman nagko-comedy before, diba?
Malayo, sobra. Sobra. Tsaka kung makatry man ako ng comedy, dito kasi yung parang pagka-comedy niya, walang script. So, ad-lib, ad-lib lang. Gets?
Mhm.
So, medyo iba talaga siya. Yeah.
Galing naman. And you're working with sino director?
Direk Joey De Guzman.
Mhm. Kamusta?
Kamusta si Direk Joey?
Yes.
Sobrang gaan ka trabaho. Kagaya nga ng sinabi ko, kaya ko siya nagawa, yung role ko dito is because hindi ako na-intimidate sa lahat ng mga nakatrabaho ko, lalo na kay Direk Joey. Kasi tuwing nagtatanong ako, para lang kami magkaibigan na, ano kaya, ganito, kung ganito kaya, ganun lang. So, sobrang collaborative ni Direk Joey, tsaka sobrang light lang niya katrabaho.
First horror mo, Dustin?
Oo, first movie ko din.
First movie mo din, yes.
First horror din, yeah.
Kamusta yung experience ng horror? Kasi syempre very different siya from drama, from rom-com, tapos na-post mo pa yung one time, di ba? Yung may mabigat na camera.
Oh, yeah. Experience? Personally kasi matatakutin ako eh. Lalo na pag mag-isa. Takot ako sa dilim, takot ako sa mga like sobrang tahimik na ano. So ang nangyayari, lagi kong pinagpe-pray na sana hindi ako yung last pong. Pero ang nangyayari, ako yung laging last pong.
Mhm.
So na-experience ko na, nag-shoot kami sa Tanay na parang camping site. Ako na yung last pong. Ako yung last na umuwi. Like, ano oras na nun? 2 a.m. na ata. Eh, lahat sila may kasama. Lahat sila may kanya-kanya nilang PA. Ako wala eh. So, uuwi ako ng Rizal papuntang Manila. Takot na takot talaga ako. Tsaka yung mga setup kasi, setup ng horror, grabe. Kala ko, parang di ko mararamdaman na horror to, horror to. Pero nung nandun na ako, grabe talaga.
Nasa teaser naman siya, no? I don't know kung pwede lang ilabas, pero pag-usapan na rin natin. Yung parang may, sa'yo may unang mangyayari sa character mo. So, okay.
Hindi naman sa una. Hindi naman sa una. Pero, may something.
May something.
Kita nyo naman na ano, parang yung virus kasi nun is manggagaling sa infection.
So yun lang masasabi ko.
Mhm. Kamusta dealing with ano, yung mga prosthetics, may mga fake ba na dugo, malagkit?
Yung prosthetics, matagal siyang gawin. So, ako nakakatulog ako habang ginagawa. Tsaka parang makati siya sa katawan, mabigat.
Mhm.
Tsaka sobrang kapal ng makeup kasi ako hindi ako sanay magpa-makeup eh. Pag sa set parang powder lang. Tapos ayun, daming kailangan lagay sa mukha. So medyo nanibago ako. Hirap, mahirap. Pero wala, kailangan mo yung gawin.
Pero it completes the experience, 'di ba?
Yes, exactly.
Mhm. Naku, so after Shake, Rattle and Roll, or baka nga mauna pa 'to, 'di ba may isa ka pang ginagawa which is Black Rider.
Black Rider.
Kamusta naman yon? Your first series with Public Affairs.
Ano, sorry?
First series with Public Affairs.
Yes. And also with GMA. Kasi yung past na series ko is Regal and GMA.
Regal.
But ito, GMA. Experience? Ito naman, first time ko rin gagawin. Kontrabida.
Aha.
So medyo bad boy, bad boy ako dito. Na hindi rin naman ako, iba rin naman siya sa typical na ginagawa ko sa buhay, yung usual na ako. So challenging, pero lahat naman pagka pinag-aaralan mo, nagagawa mo na maayos.
Mhm. Nako, so bawal ba magkwento about Black Rider?
About, pwede naman. Ano bang gusto mo malaman?
Ah, ano na lang yung ano, short na i-expect namin.
Expect nyo, grabe to. Sabi ko pa lang dito sa Black Rider is, si Ruru, marami siyang makakalaban. Siyempre, hindi naman kami magpapatalo ng mga kalaban niya. So, it's all about a goons na barkada kami. Part kami ng isang grupo ng mga sindikato. Para siyang, ang tawag sa amin is, di ba, si Ruru, Black Rider. Kami, Golden Scorpions.
Mhm.
So, kami yung mababangga niya na makakaaway niya. Yun lang.
Nako, very exciting. Thank you so much, Dustin.
Thank you so much, Jimmy.